Mga boss, idol, huwag nyo munang i-skip ang video na to ha, kasi medyo mataas talaga to. Gusto ko lang ipakita sa inyo mga boss itong ating uh, ginawang D I Y na grass cutter, no, mower. So kita nyo, P V C gamit ko mga boss. So ayan, nag-order lang ako ng ito, ganitong motor. Ito talaga yung ginagamit sa mga mower na nabibili natin, yung mga portable grass cutter. So ang binili ko, ito lang yung ano, motor lang. So ang ginawa ko, yan, nagamit lang ako ng uh, uh, metal clip na one and one fourth, kasya siya para iipit dyan sa motor natin. Tapos yan, P V C T, tingnan nyo. Dyan ko lang siya ni-rivets. Rivets lang gamit ko. Tapos yan, uh, kapirasong P V C na naman. So mga ano lang to, uh, tira-tira na mga P V C ko para magamit. So yan, pagdating dyan ay nag-T na naman ako para sa hawakan, no? Para meron tayong hawakan. Ayan, lagyan ko dyan. Para meron tayong handle dyan. Ayan. Tapos, yung sa likuran naman, yun yung pinaka, ano niya, handle niya doon sa may trigger switch na ginawa ko. Tingnan nyo. Ayan. O, di ba? May push button ako dyan. Uh, scrap pa rin yung ginamit ko. Uh, nakuha ko lang dito sa mga, ano ko, piyesa-piyesa ko dito sa bahay, no? Talagang yung mga ginagamit natin, mga tira-tira natin na mga gamit yan. Tulad nito, square box. Meron dyang ano, uh, syempre pull box yan. Dyan yung ano natin, wiring natin dumaan. Oh, dyan natin para ano naman, malinis tingnan, no? Oh, so yan siya. Yan yung puwet niya. Oh, dyan yung pwede natin ilagay yung battery. Kung meron tayong mga lithium battery, pwede twelve volts lang kasi to, mga idol. Tulad ng mga binibili natin na mga mower, mga idol ba, sa online. So ang ginawa ko, yan, nag-, naglagay muna ako ng uh, clip para i-demo natin, para i-testing natin to mga boss, para makita nyo talaga na umaandar to. So ayan, kung kita nyo, naka-open lang yung motor natin mga boss. No, tested ko na to boss, ito ah, madumi nga siya oh, kasi nga ah, ginagamit ko na to. Pero kahit naka-open lang yan, safety pa rin siya, hindi, hindi yan nasusunog. Kahit may mga damo pa na papasok dyan, hindi, kasi talagang matibay yan siya. Tapos okay lang yan siya kung ano, kahit matalsik-talsikan pa yan ng mga damo-damo o maliliit na mga eh, inaanan, tinatamaan natin sa blade. So ayan mga idol, uh, itong lahat na ito ay i-add ko sa sa yellow basket lang itong blade at saka yung ano, makikita natin dyan kung magkano yan. So yan, testing natin, o di ba? Nag-plug tayo dun sa may battery, twelve volts. So kita nyo? Oo, ayan. Umikot talaga siya, di ba?
Kung gusto nyo pong gumawa ng ganitong mower, kahit kopyahin nyo po yung design o hindi man, uh, nasa yellow basket lang po yung blade tapos yung motor. twelve volts lang po iyan. Tapos uh, ito ay nakakatulong naman po talaga para sa paglilinis ng mga bakuran natin, lalo na sa mga makakapal na damo. Maraming salamat!